Magandang araw po mga ka-coin cleaner. Sigil po ulit. Ngayon po ay meron tayong mga hawak na mga barya ngayon. So ito po ay kinakalawang at saka nangingitim na ang mga barya. So susubukan po nating linisin ito, no? Gamit po ang mga ilang sangkap. So ito po halos hindi na ma-identify. Ito po ay sinukli lang sa atin sa mga tindahan yan. So tinanggap na rin natin para malinis naman po din natin. Para kapag ito ay nalinis na natin, so po pwede na natin ulit ibalik sa mga ibili sa mga tindahan. So talagang sobrang dumi. Ayan. Nakikita nyo po, itong hindi ko na halos ma-identify kung ano po ito. So kung gagamitan po natin ng tatlong pamamaraan. Una po ay ito. Gagamit po tayo ng, tabi po muna natin. Gagamit po tayo ng container. Ayan, container. Ayan. So ilalagay po natin yung barya dito. Ayan. Try po natin gaano po talaga ka-effective itong gagawin natin. Ito ay napanood ko lang din. So subukan lang natin kung talagang legit. So gamitan natin ng, ang una ay asin. Ito, asin. Lagyan natin ng asin. Yan. Lagyan natin ng asin. Okay na po siguro yan. Dagdagan pa natin. Ang next po natin ay lagyan natin ng suka. Ito po, suka. Yan. Yan, suka. At saka konting tubig. Yan. So, ibabad po natin ng hanggang 15 minutes. 15 minutes po. So, magsisimula tayo mga 11:25. So, bakit po ba Dumudumi ang barya. So alamin po natin kung bakit. At bakit po kinakalawang ito? Dahil po sa mga chemical reaction na nagaganap sa mga barya. Kaya ito kinakalawang. Katulad ng sangkap niya na brass at steel. Ihahalo po kasi bakal ngayon yung ating mga modern na barya. Ayan. Yung mga ilan-ilan lang naman po. Ayan. Kaya po siya kinakalawang. At saka so sobrang tagal na niya na nakatago. So kapag nag-moist yung mga barya natin, yan, dyan na nagsisimula yung chemical reaction. Kapag pinawisan na siya, yan. So nangingitim na yung mga barya natin. Kaya ganun. So simulan po natin, yan. Magsisimula po tayo sa, yan. Start na tayo ng 20, 11:20. So kailangan 11:35, balikan po natin. 11:35. Ayan. So standby lang po muna natin ang mga coins na ito. Kaya naman po ito kinakalawang ay gawa na rin na yung iba nahuhulog na sa ano, nahuhulog na sa baha. Yan, ganyan, nahuhulog sa baha, mga napupulot din minsan. Sobrang nakababad sa tubig. Yan, kaya siya kinakalawang. Saka sa mga taguan natin, pagka sobrang may init po yung taguan natin ng mga barya, hindi maganda yung temperature, yan. Kaya po kinakalawang ang mga barya natin. So ginamitan natin ng suka, asin at konting tubig. Yan. So malalaman po natin kung siya nga po ay magiging malinis after ng 15 minutes. So balikan po natin. Thank you nga pala. Maraming maraming salamat po sa mga subscriber natin. Sa mga nanonood po ng vlog natin dyan. Maraming maraming salamat po sa inyo. Sa pagsuporta nyo po. Walang sawang panonood sa ating ginagawang vlog. So, thank you, thank you po.
Sana po magtuloy-tuloy po itong ating vlog na to. Sana dumami pa ang subscriber natin. Paki-like na rin po, paki-share na rin po yung ating video. So thank you, thank you po. Shout out pala sa mga kasamahan ko sa trabaho. Yan, si Ant, si Rai, shout out sa inyo. Si Mark, shout out sa iyo, Mark. Kay Gilbert, shout out. Sa kapatid ko, kay Ellen, shout out. Kay Gail, yan. Sa lahat ng kaibigan natin, yan. Andyan palagi sa tabi natin, sumusuporta sa atin. So, salamat po. So guys, nagkakaroon naman ng chemical reaction, no? Gawa nga nung suka at asin na nilagay natin dito sa mga barya na to. So ngayon is 11:35 na po. So pwede na nating hanguin. Yan, kumintab na, medyo kumintab yung 25. Yan. Yan. Pero yung isang barya, ito mukhang nahirapan yung ano rito. Matinding linisan siguro kailangan nun. Ito, yung 5 peso coin, yan, medyo kumintab siya. So, konting punas na siguro. Ayan, oh. Pag pinunasan mo, yan. So pag, yan, medyo kumintab siya. So, yan, medyo kumintab po ng konti. Tingnan natin yung piso. Ayan. Yan, medyo nawala-wala ng konti. Kapag ganyan po, siguro kulang po talaga ng ano. Kulang pa ng suka siguro. Gamitan na lang natin ng pledge at metal polish. Yan. Ito po yung second option natin.
Yan. Yan. Second option natin. Itong metal polish. So, mukhang yung isang barya na yun eh, talagang matindi po dumi. Ayan. Saka po natin punasan. Guys, mas medyo gumanda yung kulay. Nilagyan natin ng metal polish. Ayan, oh. Pero hindi masyadong ano, hindi masyadong nawala yung ano, yung kalawang. Lalo na yung isa. Itong barya na to, oh, sobrang kapal. So kailangan siguro matinding linis dyan. Yan, oh. Maayos naman po. So hanggang dito na lang po. Mga ka-coin cleaner, thank you po. Thank you for watching. Thank you po. Sa next vlog po natin ulit.